Hinaing ng mga ligaw na kaluluwa idinadaan sa panaginip. Kung minsan may mga panaginip tayong hindi natin maintindihan, may nakakasalamuha tayo rito na hindi naman natin kilala. Dumadaing, umiiyak, may itinuturo at tila may nais sabihin. Pero kadalasan ay binabalewala natin ito dahil wala naman itong kaugnayan sa atin. Pero ang hindi natin alam, ito ay isa sa mga paraan ng mga ligaw na kaluluwa para makipag-ugnayan. Meron silang gustong sabihin na hindi nila magawang iparamdam habang tayo ay gising. Kaya kung ikaw ay makakapanaginip ng ibang tao o isang tao na hindi pamilyar sa iyo, matutong makiramdam. Obserbahan mo ang kanyang galaw at pagkilos. Pakinggan mo rin kung meron siyang sasabihin dahil maaaring ito ang kanyang mga hinaing. Hangga't walang tao na nakakaunawa sa kanyang mensahe, ay patuloy siyang dadalaw sa mga panaginip ng kahit na sino na nasa paligid lamang ng lugar kung saan namamalagi ang kanyang kaluluwa. Hindi siya magkakaroon ng katahimikan hangga't walang nakakarinig sa mahihina niyang tinig sa loob ng mga panaginip. Pero sino nga ba ang mga ligaw na kaluluwang ito? Paano siya nakakapasok sa panaginip ng mga tao na hindi niya kilala at ni hindi nakakasalamuha noong sila ay nabubuhay pa? Ito ay nakadepende sa pananalig ng isang tao sa katotohanan tungkol sa mga kaluluwa. Halimbawa, ikaw ay nakatira sa isang bahay na pinamumugaran ng mga ligaw na kaluluwa. Sa oras na makaramdam ka ng kakaiba at ikaw ay naniniwalang may iba pang hindi nakikitang nilalang ang nananahan sa inyong bahay, binibigyan mo ng pagkakataon ang nilalang na ito na kumonekta sa iyo. Hindi mo namamalayan na dahil sa paniniwala mo ay nabibigyan mo siya ng pahintulot na makipag-ugnayan sa iyo. Kung ang third eye mo ay nakabukas, maaari mo siyang makita sa mga pagkakataon na malakas ang puwersa ng third eye mo. Pero kung wala ka naman nito, ay pipiliin niya na pumasok na lang sa iyong panaginip. Pinalalakas ng iyong paniniwala ang kakayahan niyang kumonekta sa iyong panaginip. Pero huwag matakot dahil maaaring humihingi lang siya ng tulong sa iyo. Pwedeng siya ay biktima ng kamatayan na walang hustisya.
Ang mga pamahiin o superstition sa wikang Ingles ay mga paniniwala ng mga matatanda na madalas ay walang batayan at hindi maipaliwanag kung bakit kinakailangang sundin. Malaki ang nagagawang impluwensya ng mga pamahiin sa ating kultura. Ito ay nakakaapekto sa ating kaligayahan, kalungkutan, kabiguan at tagumpay sa buhay. Ayon sa matatanda, ang hindi pagsunod sa mga pamahiin ay magdudulot ng kamalasan sa buhay ng tao. Mula pa noong unang panahon, ang ating mga ninuno ay sinusunod na ito, maging sa makabagong henerasyon, lalo na yung mga nakatira sa mga malalayong lugar o probinsya ay sinasabuhay pa rin ang mga pamahiing ito. Atin laging tandaan na ang buhay ng tao ay hindi nakasalalay sa anumang pamahiin. Lumapit tayo sa Diyos na siyang nakakaalam ng bukas at sigurado sa bawat pagsangguni sa Kanya ay may konkreto at malinaw na hinaharap tayong maaaring lakaran sa tulong niya.